Nagbabala ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS nitong Miyerkules tungkol sa pagtaas ng posibilidad ng panganib mula sa Bulkang Mayon matapos makapansin ng bagong daloy ng lava nitong nakaraang linggo. Ayon sa PHIVOLCS, kabilang sa mga panganib ang biglaang pagsingaw o phreatic explosion, pagbagsak ng bato at agos ng lahar tuwing malakas ang ulan. Mahigpit na ipinagbabawal ang paglipad at pagpasok sa 6-kilometer permanent danger zone ng Mayon dahil sa sitwasyon. Sa kanilang social media post, nagpakita ang PHIVOLCS ng larawan ng bagong agos na lava mula sa tuktok ng bulkan mula Lunes hanggang Miyerkules na nagpapahiwatig ng presensya ng bagong magma sa ibabaw ng bulkan. Dahil sa bagong lava, tumaas ang bilang ng rockfall kada araw habang nagbuga naman ito ng higit 500 tonelada ng sulfur dioxide. Gayunpaman, nananatiling nasa alert level 1 ang Mayon.